Matapos magtala ng numero unong pwesto sa Top one hundred Most Beautiful Faces ng T C Candler, ipinakita ng Kapamilya star na si Andrea Brillantes, o mas kilala bilang Blythe, ang ilang throwback photos mula sa kanyang kabataan, noong siya ay siyam na taong gulang pa lamang. Ang mga larawan na ito ay naging isang patunay sa aktres na hindi siya sumailalim sa anumang uri ng pagpapaganda o enhancement, isang pahayag na tinukoy niya matapos may isang netizen na mag-akusa sa kanya ng paggamit ng cosmetic procedures, partikular na ang pagpunta sa mga eksperto gaya ni Doc, o sa madaling salita, isang pahiwatig sa mga kilalang doktor na nag-aalok ng mga treatment gaya ng Salamat Doc. Sa isang TikTok post, isinagot ni Blythe ang komento ng netizen at nagsabi, replying to at Lucy underscore zero five. Pretty since day one baby, pretty with or without enhancements. Ang ibig niyang iparating ay hindi niya kailangang magpa-enhance o magpaganda ng sobra upang mapansin ang kanyang natural na kagandahan. Ayon pa sa kanya, mula pa sa kanyang pagkabata, maganda na siya at hindi na kailangan ng anumang artipisyal na pagpapaganda upang patunayan ito. Ang TikTok post na ito ni Andrea ay nakatanggap ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. May mga nagsabing hanga sila sa pagiging tapat at natural ng aktres, at marami rin ang nagsabi na hindi na kailangan pang patunayan ni Andrea ang kanyang hitsura dahil kitang-kita naman ang kanyang ganda, na siya ring dahilan kung bakit siya naging sikat at tinanghal na isa sa mga pinakamagandang mukha sa buong mundo ng T C Candler. Subalit, may mga ilang nagkomento din ng iba't ibang opinyon hinggil sa naturang post, at may mga nanatiling kritikal sa kanyang mga pahayag. Gayunpaman, hindi ito naging hadlang para kay Andrea upang magpatuloy sa pagpapakita ng kanyang pagiging totoo sa mga tagahanga. Binigyan niya pa ng diin na kahit wala siyang anumang beauty enhancements, proud siya sa kanyang itsura at nakatutok siya sa pagpapalaganap ng positibong imahe sa kanyang mga followers. Ang isyu ng pagpapaganda at cosmetic enhancements ay isang matagal ng usapin, hindi lamang sa mga kilalang personalidad kundi pati na rin sa ordinaryong tao. Marami kasing mga kabataan at even adults ngayon ang mas pinipili ang magpaganda gamit ang mga procedures upang mapabuti ang kanilang itsura at self-esteem. Gayunpaman, ipinakita ni Andrea Brillantes na may halaga pa rin ang pagiging natural at tinanggap ang sarili, at wala sa mga enhancements ang tunay na halaga ng kagandahan. Ang pagiging tapat at natural na persona ay may kanya-kanyang halaga at hindi dapat ikahiya, kundi ipagmalaki.
Sa mga oras na tulad nito, ang mga personalidad gaya ni Andrea ay may malaking papel sa pagpapalaganap ng self-love at acceptance. Pinapakita nila sa kanilang mga tagahanga na kahit ang pisikal na hitsura ay may kahalagahan, mas mahalaga ang pagiging komportable sa sarili at hindi kumpara sa iba. Ang pagiging natural at hindi umasa sa mga artificial enhancements ay isang mensahe na tila gustong iparating ni Andrea sa kanyang mga taga-subaybay at sa mga kabataan, na dapat nilang pahalagahan ang kanilang sariling kagandahan at hindi masyadong magpapaapekto sa mga pressure mula sa lipunan. Sa kabuuan, ang post ni Andrea Brillantes ay nagsilbing inspirasyon at paalala na sa kabila ng mga paminsang negatibong komento at opinyon ng iba, ang tunay na kagandahan ay nanggagaling sa pagiging tapat sa sarili at sa pagpapahalaga sa sariling hitsura. Ang kanyang mga larawan noong siya ay bata pa ay hindi lamang isang patunay ng kanyang natural na kagandahan kundi isang mensahe ng empowerment para sa lahat ng nais maging komportable at masaya sa kanilang sarili, anuman ang kanilang hitsura. Ano ang sa inyo sa balitang ito?